Bakit?
Ba't tayo lumabas?
Ba, aasarin mo kami.
Ang daming player doon na sa bilyaran.
Pag kami nandun, aasarin lang kami doon.
Sinabihan ko na nga rin si Tolits, wala nang asaran muna.
Tara.
Wala na mo. Sabi naman ni Kalbo eh, wala nang asaran eh.
Sa wakas, nakalabas din.
Tara.
Ano, madami bang player?
Wala mang player, pare.
Ba, ano yun? Sarado. Kelita!
Bo, ano to?
Ba, ano yan?
Hehe!
Ba, ano yun?
Paano yun? Akala ko wala nang asaran.
Ba? At di makatambay sa labas pa. Kulong na ako dito sa kwarto. Walang magawa. Ah.
Pogi!
Ba, sino yan?
Pogi!
Ba, si cute yun ha.
Pogi!
Ba, ano? Bakit?
Bisa muna, Diyos Kalbo, baka makita ko. Magpatago muna ako dyan.
Wala nga. Ba't ka kasi lumabas pa? Ah.
Hindi, baka makabutan pa ako noon.
Nandyan.
Oo, ay, nakasagot ko na nga eh.
<laughs> Ba't ka nagpapakita? Nakita ka?
Hindi nga, yung tago na nga ako eh.
Oh,
Paspasan nga ako ng takbo dito eh.
ako nga, hindi nalabas. Ilabas ka ng labas. Pagka na.
Baka akala ko kasi wala, hindi lalabas din eh.
Pag nakita ka nun, naasa rin ka nun. Nandyan.
Oge!
Ayun, cute, cute. Natawag, cute.
Oge!
Tiyatin.
Wala!
Natawag.
Oge!
Ay, ay, ay. Ay, natawag, natawag. Natawag. Ha?
Wala!
Ikaw na lumabas. Aasa rin tayo niyan.
Oge!
Aasa rin tayo niyan pag ako nakita niyan.
Oge!
<laughs> Oh!
Ano? Tagal mo ba?
Bakit?
Ba't tayo lumabas?
Ba, aasarin mo kami.
Ba, ano nga asar hindi na. Tapos na yun.
Ang hindi na.
Sa game 3 na lang pag natalo uli kayo.
Wala.
<laughs> Pero ngayon, wala na. Hindi na taas rin.
Oh, hindi.
Ang daming player doon na sa bilyaran.
Ano naman, pag kami nandun, aasarin lang kami doon.
Hindi na nga, sinabihan ko na nga rin si Tolits, wala nang asaran muna.
Wala na.
Pagkatapos na lang ng game 3.
Kaya nga hindi ako nakalabas eh. Hindi kami nagpapakita eh.
Sikit nga rin, hindi ko nga nakikita din nasa skit.
Ba, makikita eh, nandito.
Nasaan?
Ayun na. Eto, nagtatago dito.
Nasaan?
Ala, sinabi ba?
Oy, cute!
Eto ah, oh.
Ba't ka nagtatago dyan?
Ba, asarin nyo na kami.
Oh, ayun na, oh. Nagtumakbo nga dito eh.
Wala na, wala na. Hindi na, wala na asaran. Sa game 3 na ulit.
Ayun ako ito, wala daw asara, no?
<laughs> Sigurado na, mapapers na kayo.
Pare, wala nang ano, wala nang asaran na.
Oo, wala na.
Karipas ng takbo dito ba?
Mag-corner ka doon, boy. Ang daming player.
Time player.
Oo.
Eh.
Ayun, no.
Eh, pre, tara, laro tayo.
Wala.
Nakakamiss din na wala kayo doon ba?
Ano ako yun?
<laughs> Lagi kayo nakakulong eh.
Wala kasi, eh,
Ba, syempre, pag...
Wala na nga asara.
lang nga sa...
Kaya nga siya, sabi ko na wala nang asaran eh.
Ano?
Ano, punta tayo.
Ano, tara.
Oh, tara, punta na tayo doon, tara.
Sige, kukuha lang akong pera. Mag-una na kayo doon.
Oh, sige, papatay ko lang to electric fan. Wala, mamaya ah.
Ito na.
Oo.
Basta wala na asaran yan.
Wala nang asaran.
Oo, wala nang asaran.
Oh, sige.
Tara, pre.
Tara.
Wala na mo. Sabi naman ni Kalbo eh, wala nang asaran eh.
Sa wakas, nakalabas din.
Tara, wakas, nakapunta rin tayo doon.
Ba, syempre, na ano itong lumabas si Gawa na ni Kalbo, lakas mga asar.
Oo.
Mukhang pera si Kalbo, hintayin natin.
Nauna na tayo doon.
Tara, buti na lang ko ito, wala nang asaran.
Oo ba? Buti nga eh, wala nang asaran para makalabas na tayo, pre.
Nakakalabas. Oo ba? Si Kuya Lito, lupit din mga asar nun eh.
Oo.
Ano, madami bang player?
Wala mang player, pre.
Ba ano yun? Sarado.
Oo.
Wala palang player. Sabi ni Kalbo, madami daw player.
Dito. Oo, Kelito.
Kuya Lito.
Kelito.
Wala palang player ba?
Oo ba?
Bakit?
Bo, ano to?
Ba ano yan? Ba ano yan?
Ang lakas niya, boy.
Ba?
Bakit?
Kala ko wala nang asara, sabi ni Kalbo.
Mga asar pa to ah.
Oo, nangasar pa to.
Anong walang asaran? Hindi po pwede yun. May asaran yan.
Boss. Ba ayos ah, sabi ni Kalbo, wala nang asaran eh. Kaya kami pumunta dito eh. Ba, ang lakas mga asar.
Ba, ang lakas mga asar na to, ba?
Ba ano yun? Ba ano yun? Ba ano yun?
Ba, ano yun? Kala ko wala nang asaran.
Ba pre, pinapunta mo kami dito para asarin lang.
Hindi pwedeng wala asar. Ba?
Sabi niyo wala nang asaran.
Ba, paano nyo makikita ang aming magandang uniform kung
Ano asaran yan?
Ba ano yun?
hindi namin kayo palalabas eh?
Ba?
Kalbo, pre, ano to? Wala nang asar. Oh, wala nang asar. Bangga ka pa.
Ano?
Ang lakas niya.
Ba?
Oo.
Sabi,
Ano, may magagawa ba kayo sa team namin?
Ano?
Ha? Kayo, may magagawa kayo?
ano magagawa?
Umamin na kayo, 4-0 na yan. <laughs>
Boxer yan.
Ang angas ba? Ang angas?
Ayos ba?
Ganda, ang ganda.
Angas.
<laughs>
Pre, pinapunta lang tayo dito para asarin lang.
Ba, natural, natural! Talo kayo eh!
Ba?
Natural kayo! Ano?
Sabi, wala nang asar.
Tara, pre, doon na tayo sa ilog. Tara.
Ba, ay, ito ba?
Ang habo.
Ang lakas-lakas na ito team na to eh!
Aasarin lang tayo yan.
Ba?
Saan?
Sabi niyo wala nang asaran eh.
Asaran, hindi pwede yun.
Ba?
Hindi pwedeng wala asaran, boy.
Tara, cute.
Tara.
Ay! Ano?
Uwi na kami, lakas yung mga asar.
Kayo!
Ano mo rin? Ano mo rin?
Ha?
Ano?
Diba? Takbo kayo!